Thank you so much sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking vlog. So, ito na nga, pag-usapan muna natin yung mga interview ba ni ano ni Tisoy noon, tapos nagkaroon pa siya. Ay, itong ano pala yung kay ano kay Julia Montes, di ba may movie sila, tapos ikumpara natin itong kay Kathryn. O, siyempre, di ba? Kasi yan ang lumalabas, alam nyo, pag mag-scroll ako, lumalabas lang bigla yung mga interview ni ni Tisoy, yung ano nila ni Julia, yung kanilang movie noon. So, pero yung iba, hindi ko kasi pinapanood, bigla na lang siyang lumalabas pag mag-scroll ako sa F B. So, lumabas nga yun. Tapos, yung iba din lumabas. Alam nyo, napansin ko lang, parang iisa lang naman yung mga, mga tanong doon, yung single ka ba, ganun lang, kailan ka magsisettle down, anong edad ka magkaroon ng girlfriend. Yun pa rin yun. Kaso nga lang, ang napansin ko, iba-iba yung sagot ni Tisoy. Di ba? Iba-iba. So, siyempre mag-isip ka rin kung marunong, eh, di ba? Kung marunong kang mag-isip din, hindi kayong papaling-paling na fans kung talagang AlDub ka, AlDub ka. At saka, kung nasubaybayan mo simulat sapul, bakit mo pa, di ba? Sabi na nga, iwanan mo sila, pero pwede kang umiwan sa kanila, yung sasabihin na hindi ka na magla-likes, manood ka na lang ng mga videos, di ba? Kung talagang pag-isipan mo, manood ka ng mga videos, at saka isipin mo yung una, yung pinakauna pa, hindi sa ngayon. Di ba? Ako ganun eh. Ang iniisip ko, yung noon, hindi ngayon. Kasi iba na nga, di ba? Kagaya yung halimbawa, yung mag-asawa kayo, kung mayroon namang magkakalabuan kayo, di ba? Hindi naman perfect talaga ang, di ba, ang relasyon. Mag-asawa or mag, mag-boyfriend, girlfriend pa lang kayo. Talagang mayroon talagang ano, di ba, away. Hindi talaga sabihin na hindi kayo mag-away. Mayroon talagang away yan. Wala kang perfect, di ba? Tapos, siyempre, yung isa naman, eh, masyadong, ano, di ba, mayroong gano'n na masyadong mainit na ulo. Ikaw naman ay hindi. So, kailangan mo ring isipin, hindi na yung magalit ka rin, di po ba? So, pag-isipin mo, ah, pag-isipan, ah, isipin na lang natin na kung halimbawa ako, ano, isipin ko mag-away kami, isipin ko para hindi talaga lumala yung away, isipin ko na lang yung mga nakaraan natin, yung mga una nating pagkakilala. Di ba? Ganun yun eh. Ganun.
Ganon talaga ikumpara ko ang AlDub. Kasi siyempre nasubaybayan ko nga simulat sapul. So hanggang ngayon, ang pinapaniwalaan ko yung una, hindi na sa ngayon. O ito na nga yung mga kwento na yan eh, ang mga sagot ni Alden. Iba-iba. Pero iisa nga lang yung question. Dahil panayan kinu-question, single ka ba ba? Kailan ka talaga magkakaroon ng boyfriend, ah, girlfriend, magkakapamilya, anong age na magkakaroon ka ng girlfriend? Ganun lang din iisa. Pero ang sagot kasi ni Tisoy, iba-iba eh. Minsan mayroon talagang gusto niyang sagutin na, ay ito, age na to, di ba yung latest thirty, o ilang taon na ba siya, lumampas na nga, o, di ba? So, noon ilang taon na sinasabi niya noong may kalyeserye pa. O, di ba? Iba din yun, age na yun. Ngayon, iba din. So, doon lang, kasi isa lang talaga ang mga tanong nila eh. O, di ba? Isa lang tanong nila kung gusto nila talagang ibubul, ano talaga. Pero alam mo, karamihan naman doon mga scripted. Di ba ba mga palangga, puro naman yan scripted, lalo na G M A. Scripted yun. Itauhan nila kaya yun. Tapos ang nag-i-interview ba eh, hey, sa kanila din. So, at alam nila kung papaano utuin yung mga tao o mga fans. So, ayan na nga, itong ano ko kasi na, na ano ko, yung interview nila ni Julia. So, tinanong na nga yun na nga rin isang question talaga noon. Alam nyo, napansin ko ah, pag sabi, anong age ka, ganun, an- may asawa ka na ba? Anong age ka mag, ano meron, magkaroon magsisettle down, ganun. Tumingin si Julia sa kanya, ngumiti. Tapos tumingin din, ngumiti talaga. Ngumiti nung tanong na yon. Kung kailan siya, may syuta na ba siya, ganon. Anong age ka magkaroon? Tumawa talaga. So, napansin ko yun. Tapos, tumingin din si, nung pag, pag tawa ni Julia, ngumiti talaga siya. Ah, di ba? Talagang ngiti talaga. Kasi bagay, yung iba-iba naman yung ngiti, iba-iba naman yung tawa ng tao. So, talagang sabi kong ganun, bakit siya tumawa yung question na yun, di ba? Ang tanong, tanungin mo, ta- sabi magtatanong ka sa sarili mo, bakit siya tumawa sa mga question na yun? So, may alam siya. Tapos tumingin si Tisoy sa kanya, napa-smile din. O, di ba? Tum- ngumiti din. O, bakit? Eh, seryoso nga yung ano eh, yung tanong sa kanila. Tapos nung nakasagot na siya, yung, yung nagtanong na reporter, sa G M A din, Si Nelson, alam niyo naman, kilala niyo rin, nag tumatawa din. Hindi, alam niyo yung mga tanong na yan, seryoso na dapat yun eh. Hindi eh. O, di ba ang pinapakita sa atin, ngumingiti, tumat alam na. Tapos, eh kung, siyempre, ay nako, alam nila lahat. Pinapaikot-ikot nga lang yung mga fans. Alam nila lahat kung ano talaga ang real score nila ni Maine at saka ni Alden. At alam nila ang katotohanan. O, di ba mayroon pang, minsan nag-aano talaga ako, nag-isip ako, oh, bakit siya tumiti? O, ba't tumawa? Ganon din yung interview doon, di ba? Yung sa Channel five. O, di ba yung sa Peking Kasalan nga, nagngingitian sila. O, yung Peking Kasalan, o, di ba? Talagang pag-isipan natin, hindi lang tayo nakatutok din sa isa. Pero hindi na ako nasasak... Ay, ba't ako maapektuhan? Eh, totoo yung ano, yung pinapaniwalaan ko, yung katotohanan sa tunay na buhay, hindi yung mga showbiz na na lumalabas ngayon. Diba? At saka, oh, una pa lang, yung H L G na una, alam na ni Kathryn yun. Alam na ni Kathryn yun. At saka, yung, yung director na yun, si Kathy Molina, alam na nila kung ano talaga si Alden, single, double. Double na yan, may asawa na. Alam nila. Alam na alam. Kaya, so, so ngayon, mang, wala pa yung movie, pinalabas nila ng ganun. Kung, at saka, ipapalabas pa sa mga ibang ano. Eh, siyempre kung nagbabasa ka ng mga, mga, mga magazine or mga newspaper na yan, para bibilhin. Oh. Siyempre, yung mga Kathryn na mga, ay, oo, Kathryn na fans na dati niyang si, ano, si Padilla. Siyempre, nagagalit sila doon kay, ano, Padilla. Siyempre, isi-ship nila doon kay Alden. Di ba? Dahil sina sinabi ni Alden na single siya. Pero alam niya ni Kathryn. Kaya thank you so much. Yan lang pagkwento ko sa inyo mga palangga. Thank you. Bye.